Bishop, bakit po kaya may mga Christian na hirap i-prioritize ang pagsamba? It means po ba na di talaga sila totoong mananampalataya?
Alam ho ninyo ano eh, ang talagang totoong nanampalataya, ang isa sa hinahanap ng kanyang sarili, ay yung sumamba sa Diyos. Sumamba sa Diyos na kasama ng iba't ibang ng maraming kapatiran. Sumamba sa Diyos na mag-isa. Yun po ay kaagad-agad na nasa tao. Pagsamba sa Diyos na mag-isa, ibig sabihin, bawat sandali ng buhay, bawat sandali ng ating buhay, nagpupuri tayo sa Diyos eh. Kaya nga po ang sabi ng kasulatan, ano man ang inyong ginagawa, gawin niyong lahat sa ikaluluwalhati ng Panginoon. Pero kasama po noon ay merong kaagad na interest tayo na manambahan kasama ng iba pang mga kapwa natin kapatiran. Ngayon, dumarating po ang pagkakataon na nagkakaroon ng pananabang sa pagsamba na kasama ng marami ang ilang mga Kristiyano. Kaya nga po sinabi sa Hebreo, no, huwag niyong pababayaan ang mga banal na pagtitipon na gaya ng nagiging ugali ng iba. Meron po talaga nagkakaroon ng ganong ugali, pero ang payo nga po, huwag pabayaan. At ang tunay na Kristiyano po, hindi niya kayang pabayaang pangmatagalan yun. Salamat po sa inyong tanong.